So ayun mga kabagay, ay isa po sa nasaksiyan natin ngayon yung dating binibigyan lang ng mga laruan. Ayan na siya ngayon. Naka Ford Ranger na at namimigay na ng laruan sa mga kapwa katutubo, sa mga mahihirap. So sa mga hindi nakakaalam po, si Chieftain Boyet Patio po ay isa pong katutubong Palawan, siyempre po. At siya po dati, nung walang-wala pa po, isa po kami, kasama po ako niyan, na nanlilimos po kami ng mga laruan sa taga RTN po, taga town site. So tuwing Pasko po, pumipila kami sa pilahan para makahingi po ng laruan. So ngayon, nung umangat na po siya, yung kumbaga gumanda po yung buhay niya, yan makikita niyo po, may Ford Ranger na yan at ang dami niya ng truck. So hindi po siya nakalimot sa pinanggalingan niya mga kabagay. So ito yung dapat natin sinusuportahan, mga ganyang klaseng tao mga kabagay. Hindi pa man siya kumikita sa pagbablog niya, pero yung pamamahagi sa kapwa katutubo ay hindi niya po nakakalimutan. Kung saan siya nanggaling, hindi niya po nakakalimutan. So makikita po niyo po, nandyan po yan siya ngayon. Pumunta po siya dito sa atin para mamahagi po ng mga laruan, goods, cash, at siyempre mga damit po. So yan, tingnan po natin si Chieftain Boyet Patio. Kasama niya po dyan si Joy Joy, yung Ambuklao JP po. Ambuklao page niya po, Ambuklao po. Basta Ambuklao, yun na yun. So yan, mga kabagay, i-follow po natin si Chieftain Boyet, share po natin lahat ng mga video niya. Kung nagustuhan po natin yung kanyang ginagawa. So hindi pa po siya kumikita, pero daan-daang libo na po yung naibibigay. Pero hindi lang po sa sitio natin yung namimigay. Umabot na po kami ng Talabungan. Makikita niyo po sa post ko dito po. May pakas din po siya na binibigay. May mga goods, siyempre laruan din po. So makikita niyo po may mga palaro siyang tag 3,000 ng premyo, 2,000. Wala pa po yan siyang sinasahod, pero ganito na po yung kanyang binibigay. So pa-support po natin si Boyet Layang Patio. So ayan po siya. So please paki-subscribe po, pa-follow po at pa-share po ng mga video. At siyempre baka pwedeng pasabi na rin sa mga kasamahan natin, mga kaibigan natin na i-follow natin kasi makikita naman natin na maganda naman po yung kanyang hangarin. Yan, hindi po siya politiko, pero namimigay po siya. Yan po. So, ayan, tumulong na po tayo mga kabagay. Ayan, kasi nga, yung mga bata, bibigyan na ng mga laruan. So, dati namin ginagawa to, eh, nagpipila-pila kami para manghingi. Pero dahil nakaluwag-luwag na nga si Chieftain Boyet at siya yung medyo umangat talaga ngayon dahil talagang matalino si Chieftain Boyet, mautak talaga at madiskarte sa buhay. So ayan, proud ako kay Chief Boyet at saludo ako dyan. Talagang Magaling. Magaling po. Magaling talaga sa lahat. Kung mapapansin niyo po, meron pa siyang hydro na gawa po ng sarili niyang gawa. Ang kuryente niya sa bahay, hindi na po siya nagge-generator. Ayan. Nagsusukat na po ng mga ano, yung mga bata ng chinilas. Eh kasama niya po dyan yung kanyang asawa na supportive din sa lahat ng ginagawa niya. Kung ano man yung ibigay niya, eh payag din naman yung kanyang asawa. Kasama po dyan yung kanyang mga anak at yung mga kanyang bodyguard. So lahat po sila nagtulong-tulong para i-prefer yung mga ibibigay. Ayan po yung anak niya. So ayan, mapapansin niyo po, siya po mismo yung namimigay. So mga kabagay, papalo po, pa-share ng video natin. At para naman po maipakita natin yung suporta sa ginagawa niya, ay natutuwa po tayo. Ayan mga kabagay. Sana lahat ganun, ano? Yung umangat, sana hindi makalimot sa pinanggalingan. Ito yung sinasabi na ano, marunong lumingon sa pinanggalingan. Yan talaga. So yan, mapapansin niyo, siya po mismo yan ang namimigay, diba? So ang galing mga kabagay. So napakabilis ng sityo natin dahil isa yung sityo natin sa napili nilang puntahan para mamigay ng mga regalo. So ayan. So yan, panood din natin mga kabagay kung ano yung mga pinamigay. So mga bata pa lang ito mga kabagay, no? Mamaya mga matatanda na naman. So ang daming natuwang mga bata kasi lalong-lalo na sa mga kapwa ko katutubo. So ang daming marami talaga natuwa kasi bihira po talaga makabili ng laruan, kasi kung sa halip na ibili ng laruan, ibili na lang ng bigas, ibili na lang ng pagkain. Pero dahil dumating po si Chieftain Boyet, ayan, ang lahat po ay natuwa dahil nagkaroon na sila ng mga laruan. Yung iba gusto baril-barilan talaga. Yun talaga yung lahat, halos lahat ng pinili nila. Kasi bihira po talaga magkaroon ng ganong laruan sa mga sityo-sityo katulad ng dito sa sityo namin. Siyempre yung mga babae gusto nila yung manika. Ayan. At sa dami ng mga bata mga kabagay, eh, halos nabigyan din naman lahat. Kasi yung ibang so ito na mga kabagay. Ito na sa mga matatanda na naman ito. Ayan. Ito si Opo. Ayan, mapapansin niyo si Opo. Opo Liando. Ayan. Yung chinilas niya kasi butas na mga kabagay. Inangat niya nga kanina, butas na. Ayan, pinalitan na yung kanyang chinilas. Oh, grabe ngiti ni Mama niya mga kabagay. Oh. <laughs> Ayan, thank you, Mr. Boyet Pacho. Ayan. So pinabalik siya kasi bibigyan na naman siya ng short. Ayan, may short na naman siya.
Kaya ang daming nakapila, hihingi ng sa mga damit at short pant at saka mga tsinilas mga kabagay.
Iwa-iwa lang, doon yung iba. 10.
So ayan, namigay na naman sila ng mga goods. Yan. Meron na po siya dyang spaghetti, merong kunting bigas, meron ding dilata, meron ding sardinas.
Like ka na lang. Pag na dimante, ante.
Ay, isa lang pala yung sardinas at saka dilata. Meron ding noodles pala. Yan.
Kaya na yan, siksikan.
So lahat yan mga kabagay ay nabigyan naman ng food pack nila.
1 hour later.
At siyempre hindi nawala yung palaro niya mga kabagay. Ito yung pag-games niya, pula-puti. Siyempre sobrang saya at na-enjoy talaga ang lahat. Babae lalaki po ito kasi yung mga lalaki hindi ko na po nakunan. Sobrang haba na ng video natin mga kabagay.
Alis na kagad.
So 10 lang ang dapat matira. 10 ang mananalo. Tapos bubunot sila mga kabagay. Kung yung makuha niya ay ampaw, sobre po yan siya. Ibig sabihin may lamang pera yan. May lamang cash.
Ampaw.
So kapag may lamang cash, ibig sabihin, oh yun, grabing tuwa niya. So sunod-sunod po dyan mga kabagay, yung kanilang nabubunot na ampaw talaga. Wow, puro ampaw. Puro ampaw yung kanyang nakukuha mga kabagay. Ayan.
Bro, mo na, nanginginig na kamay mo, nanginginig.
Nanginginig na yung kamay niya mga kabagay.
Uwi na.
Wow, sobre na naman ampaw.
Ampaw.
Wow, food pack yung nakuha ng isa mga kabagay. So pagkatapos niyan, siyempre tayo naman yung binigyan. Di natin alam na mayroon pala tayong regalo. Ito na yung pinambibidyo natin ngayon. Ito na yun. Malinaw talaga yung kamera ng iPhone.
Picture, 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 picture muna.
So thank you sa Family Patio. Dahil nagka-iPhone na tayo. So salamat sa panonood mga kabagay. So huwag niyo pong kalimutang i-share yung ating video at mag-follow po sa Facebook page ni Chieftain Boyet Patio. At isama niyo na rin po ito yung kanyang asawa, Merna Patio. So maraming salamat mga kabagay. God bless po sa Family Patio.
Ay, may goods pa. Okay, thank you. <laughs>